Yon! Isang mapagpalang araw sa atin mga Marikoy at Parikoy. For today's video, magluluto tayo ng isa sa pinakamatipid at pinaka-budget meal na pagkain at napakamasustansya pa. At isa yan sa pinakapaborito kong pagkain sa balat ng lupa. Ang lulutuin ko lang naman ho ngayon ay aring paboritong paborito kong sardinas, ginisa na may kung ano-anong gulay na napitas ko laang naman dyan sa paligid ng ating bahay. Gumastos laang naman ako din eh ng fifty-six pesos para sa dalawang latang sardinas. Plus yung mga bawang at sibuyas at syempre yung panggatong natin, yung gasul. Yun! Ipagpalagay natin na ninety pesos lahat yung nagastos natin para sa ating pananghalian. Imagine niyo mga Marikoy, ninety pesos lang tapos ilan na kayong makakain. Tapos hindi lang basta-basta tipid, napakasustansya na rin. At sobrang napakasarap naman talaga ng lasa para sa akin. Hindi ko lang ho alam kung sa inyo rin. Comment nga ho kayo kung kumakain din kayo nito. Yon! Tara, luto na tayo. Unang-una, syempre, nagpainit tayo ng mantika na gamot daw sa mga taong matataba. Pagkatapos ay gisahin na natin ang bawang at sibuyas na pampalakas ng kain. Syempre, isunod na kagad natin ang paboritong paborito nating sardinas. Yung sabang kulay pula nga pala ang ginagamit ko kasi para sa akin mas masarap yung lasa nito kaysa sa ibang brand. Try nyo rin po kung hindi pa kayo nakakatikim nito. At ipapaputol ko ho ang kuko ko kung sasabihin nyo na hindi masarap. Joke lang ho. Ayun! Syempre, dadagdagan natin yan ng tubig na fresh na fresh na fresh na fresh pa galing Ilog Pasig. Bale, dinagdagan ko nga ho pala yan ng tatlong latang tubig at ang ginamit kong panukat ay yung lata na rin mismo ng sardinas na ginamit ko. Syempre, dadagdagan natin yan ng pampalasa na asin para naman yung mga taong mahihilig matulog dyan ay umaga-aga naman ang gising. <clears throat> Parang tinamaan ako dun ah. Syempre, hindi mawawala ang magic sarap na sikreto daw ng mga pare ko na kung magluto ay hindi masyadong masarap.
Totoo nga kaya ang sinasabi? Eh bakit nga kaya nilalagyan ng magic sarap?
Ay bahala kayo dyan, basta ako'y naglalagay kapag meron at kapag wala naman ay di wala. Yun, halo-halo, tikim-tikim. Pagkatapos, ilagay na kagad natin aring bunga ng malunggay na bagong-bago sa kasabihan, arin na ang bagong pampahaba ng buhay. Anong swabe naman talaga at pagkasarap ng lasa nito. Sinubukan ko lang naman ho, aray din sa sardinas ay talaga naman bagay na bagay, ay vibes na vibes kumbaga. Marami naman ho talaga tayong pwedeng gawin dyan at talagang napakasarap talaga ng lasa niyan. Pwede ho iyang nilaga, dinengdeng, laswa o kahit yung ginataan, napakasarap niyan. Talaga naman, makakalimutan mo nga ang iyong pangalan kapag yan ay iyong natikman. Siyempre, kung may bunga, samahan din natin ang dahon. Para naman ho yung ating mga bones-bones dyan ay mag-grown, grown, grown.
Ay na-English din naman eh.
Siyempre, ako paga. Para namang naparami nga ang kuha ko ng malunggay kanina eh. Anong hirap pa namang himay na re. Ayan na nga ho, sinama ko na rin pati ang sanga. Ang sabi nga ho ng matatanda, ang sustansya daw ng gulay ay nasa sanga. Huwag na lang ho natin kakainin kung matigas. At baka ay hindi pa matunaw sa atin tiyan. Baka sa halip na tayo lumusog ay ma-ospital pa. Ay, kainiwang mang disgrasya.
Yon! Sige pa, himay pa. At pagkatapos nga ho niyan ay halu-haluin at ilubog ng konti para maluto yung dahon. Yon! At syempre, hindi mawawala ang isang damakmak na talbos ng kamote. Paboritong paborito natin yan dahil talaga namang napakasustansya ng dahon na yan. Napakaganda hong kainin yan para sa mga marikoy natin na nagpapadede. Talaga namang napakaraming gatas ang inyong maiipon, lalo't sasamahan pa natin ng dahon ng malunggay. Lulusog na ang inyong mga baby at makakatipid pa kayo sa gatas. Oh siya, tama na ang chika. Fast forward na para mamukbang na natin yan.
Ay, tay muna, maluluto na, ilang minuto na laang. Excited ka naman agad tikman eh.
Sige, sige, sige. Sorry, sorry, sorry. Ang gulo naman ito. Nakalimutan ko tuloy ilagay ang talbos ng sili. Yun pa naman ang nagpapasarap diyan. Yun! At luto na nga siya. Tara at sama-sama na natin tikman. Kasama nga pala natin kakain si Ate Kulot at siya na rin yung magpe-pray para sa ating pananghalian. Tara, kain tayo!
Tayo. Ano kutsara ko pala. Ay, nga pala. Pray muna tayo bago tayo kumain ng tuluyan. Um, pray muna, Ate Talel.
Jesus, salamat po sa pagkain kay Jesus.
Amen. Ayan na.
Sa mga marikoy pala ho at parikoy na hindi pa alam kung paano kumain ito. Bale, hindi nyo ho lahat lulunukin yun. Kukunin nyo lang yung malambot na parte sa loob. Sisipsipin nyo at pagkatapos ay itatapon nyo na yung matigas na ano, na parang balat. Actually, nabalatan na ho yan. Yung parang may balat pa kasi siya na matigas na hindi nyo pwedeng kainin. Talaga namang ang sarap ng kain namin. Mmm, ang sarap! Thank you for watching.